Ang dami kong spam sa YouTube. At bakit kaya may mga nababawasan ng subscribers? Alamin natin yan. Now na. Yes guys, welcome back to Cris Channel, and for today's vlog, bakit nga ba may mga spam sa YouTube natin, sa YouTube channel natin? At bakit nga ba minsan 200 subscribers ka na, tapos biglang mababawasan ng 20? Bakit nga ba? 'Diba? Alamin natin yan ngayon. Pero kailangan manood ka ng buo. Okay? Yung mga spam sa YouTube channel natin, yun yung mga nag-view sa channel natin ng mga videos pero hindi naman nanonood. Okay? Tapos, magkiklik ng like, magsasubscribe, even yung icon ng bell, ikiklik din at magko-comment. Pero, bakit napupunta sila sa spam?
Derp.
Kasi, hindi naman talaga nila pinanood yung channel mo. Hindi naman talaga nila pinanood yung video mo. Okay? Nanghihingi lang sila ng subscribers din. Gusto nila mag-subscribe ka sa kanila kasi nag-subscribe sila sa'yo.
Oh no!
Huwag naman ganun, diba? Unfair yon, lalo na sa mga bagong nag-YouTube pa lang, diba? Kasi hindi ka nakakatulong at hindi ka rin niya matutulungan sa channel mo kung spam ka lang. So sayang lang ang effort mo. Kasi lahat na napupunta sa spam sa channel mo, i-delete mo na. Okay? Kasi yan yung mga hindi makakatulong sa channel mo kaya tinatanggal na ni YouTube. Okay? Kaya wag mo nang ipagpilitan i-revive yung mga yan. Kasi yan yung hindi mo maaasahan at hindi mo magiging loyal subscribers kasi hindi naman sila nanonood. At saka ano pa? Yung mga comment ng comment ng sub to sub, new friend here, payakap, pahalik, pahag naman, balikan mo ko, dumalaw ka sa bahay ko, patapek. Ay, nako. Spam ka rin. Alam mo kung bakit? Kasi wala namang connection dun sa YouTube or dun sa channel, dun sa video na pinanood mo. Diba? Mag-comment ka kung ano yung napanood mo dun sa channel na yon. Paano ka magko-comment? Eh di panoorin mo ng buo, diba? Much better. Panoorin mo ng buo para naman yung eco-comment mo doon is related doon sa video at hindi ka mapunta sa spam. And baka yung pinanood mong channel magsasubscribe sa'yo and mas maganda pa yung magiging relationship nyo kasi magkakatulungan kayo, lalo na kung parehas kayong bagong nag-YouTube pa lang.
Diba? At bakit naman kaya? Bakit naman nababawasan? Nag-200 ka na, diba? Wow! Pinost mo na, nag-200 ka na, 200 subscribers, congratulations. And then bukas pagising mo, nabawasan ng 20. Bakit? Kasi nga, tinanggal ni YouTube yung mga hindi karapat-dapat sa channel mo. Pasalamat ka na nga eh, di ba? Yung kapalit ng 20, mas maganda. Kasi yung kapalit nun, yung mga magsasubscribe sa'yo na talagang like na like ang channel mo at talagang tinatapos ang mga videos mo at yung mga comment nila is talagang related dyan sa ina-upload mong video.
Wow, it's very nice.
Diba? So, huwag mo pang hinayangan. Alam mo na kung bakit. Kaya lahat ng nasa spam mo, i-delete mo na yan. Lahat ng mga hindi nagko-comment na ayon dun sa video na ginawa mo, i-delete mo rin. Huwag mong panghinayangan ang mga bagay na hindi mo naman makakasama sa future.